Ito mga kaboks, grabe, balot na balot ako. Wala nang ulan pero hindi ko kaya yung lamig ng panahon ngayon dahil madaling araw pa lang po. Siyempre kasama ko ang pinakapoging bossing dito sa Sigas mga kaboks. So bago kami maglalayag, full tank muna kami.
Full tank.
Kasi yun nga, Davao, Tagum, tapos Bukidnon tayo. Kaya kailangan natin ng fully armas. Pila, boss? Sige, sige, 300 ah. Okay. Safe trip mga kaboks sa lahat ng mga babiyahe dyan. Safety first.
Isang mapagpalang umaga po pala sa ating lahat mga kaboks. Ito yung araw sa aming pagbabiyahe kung saan kami po ay magbebenta ng ginto. Alas 3 pa lang ng madaling araw mga kaboks, kailangan na po namin umalis ng Bukidnon dahil dadaan pa po kami ng Davao City. Sa lahat po ng nagtatanong, nag-request paano po kami magbenta ng ginto, eto na. At sa panahon pong ito, kailangan po namin dumaan ng Davao City para maibenta po namin ang aming daladalang ginto. At kinunan nga namin ang aming pagbiyahe para masilayan nyo naman ang kagandahan dito sa Bukidnon mga kaboks. Enjoy watching lang po.
Sa part pala na to mga kaboks, ito yung kalsada na aming nadaanan na isa sa nakakalulang tingnan mga kaboks, gawa ng ang daming paliko-liko kaysa sa diretso. Ito po yung kalsada na kung maituturing mga kaboks kagaya ho ng bituka ng manok. Gawa ng mas madalas liko kaysa sa diretso. Dito lang ho ito matatagpuan mga kaboks sa Kitaotao, Quezon, Bukidnon to Davao City.
Grabe, ang ganda dito mga kaboks. Yung camera ko na ano na sa fog. Oh. Nandito na po pala kami sa Quezon, Bukidnon. Paakyat na ho kami papuntang Overview, Bukidnon and Davao, Calinan, Davao City. Doon ho tayo lalabas. Napakadumi ng helmet ko mga kaboks. Nakasalubong pa ako kanina ng ano, ng paknet yan eh.
Dapat
Yung bat mga kaboks na ano dito.
Apuyin na may kuan.
Ay, siyempre sa mukha muna natin <laughs> bago sa helmet. Ikaw?
Hmm.
Mia. Paknet mo gud ba?
Patay ito.
Sobrang ganda ho talaga ng lugar dito mga kaboks, pero hindi na ho kami nagtagal gawa ng haba pa ho ng aming ibabiyahe. At dito mga kaboks talagang nakarinkot pa ako kahit walang ulan dahil ang lamig ho ng panahon dito mga kaboks. Hindi ho kami nakaligo dahil madaling araw kami umalis. Dalawa ang jacket ko rito mga kaboks at naka-raincoat pa pero tagos pa rin yung lamig. Grabe, napakalamig ho talaga dito sa Bukidnon mga kaboks.
Stop over muna kami dito mga kabox dahil kami daw ay magkakape or magsasabaw. Ayan, depende na ho kung ano yung gusto ni Che. At andito na ho kami sa overview. Grabe, ang ganda dito mga kabox. At nandito na po si Che, oh. Han. Han. Ang ganda. Ang ganda ni Mrs. Ayan, dito ho kami sa overview. Grabe, ang ganda dito. Sobrang ganda dito mga kabox. Pagka nagpunta ho kayo rito sa Bukidnon, huwag ho kayong magdalawang isip na dumiretso dito sa overview ng Bukidnon. Oh, diba?
May sikwate diri.
Grabe, lot of sea clouds. Pero yung pinaka-overview talaga mga kabox, nandun po sa itaas. Hindi pa ito pinaka-overview. Dahil hindi natin masisilayan yung banda ron. Kailangan pa natin pumunta doon sa pinakataas ng dinadaanan ho natin. At yan po ang aming dinaanan. Ayan, yung kalsada na yung mapuputi-puti. Ayan, yung kalsada na yan, papunta ron. Ayun, ito kalsada din yan. So, padiretso doon sa yung may mga sea of clouds. Doon ho kami dumaan. Kape po. Wow. Ano po to? Hot chocolate. Pure cacao coffee. Pure cacao chocolate pala.
Siyempre, meron tayo dito pambansang binaki dito sa Mindanao. At kay Che naman ito, suman.
Sulod na ka.
Eh.
Drama naman diyan.
Ako, magkape na rin po kayo. Sigurado matatakam mo kayo nito. <laughs>
Oh, haba. Sugod
Sarap ng pure cacao.
Basta ko,
Tapos ito. Wow. Sarap.
Sulod, basa man parang
Size na.
Tatay siguro pagdawa ba?
At ito na po yung isa sa pinaka-importante na aming dinaanan dito sa Davao City mga kaboks, kung saan dito lang ho kami makakapabuo sa amin ng daladalang ginto. Ito po pala ay ang mercury mga kaboks. Dito mga kaboks, pinapabuo namin ang aming ginto para amin pong maibenta pagdating ho ng Davao City. Kasi pagdating ng Davao City mga kaboks, kung hindi ho namin papabuo o yung pinakapinong mga ginto mga kaboks, kung hindi ho namin napabilog yan, hindi ho namin napadikit, hindi ho namin yan maibebenta. At ang nagpapabilog niyan mga kaboks, kundi ito lang po ang mercury. Ang hirap po nitong hanapin kung saan ka magpapabuo mga kaboks kasi napakadelikado ho nito sa ating kalusugan. At ang gumagawa nito mga kaboks ay ang mga eksperto lamang. At ito po yung proseso. At bago po lutuin ang ating ginto mga kaboks, bago po siya nalagyan ng mercury ay ganito po ang kanyang itsura. At dito mga kaboks, sa dadala ho namin ginto, kami ay nakapagpatimbang lamang ng 9.2 grams. At ang bili pala sa amin dito mga kaboks ay 3,850 at ang bili naman namin mga kaboks sa aming kinukomprahan ay nag-around 3,350. So ito lang po ang aming naibenta sa loob po ng 2 linggo. Sa gusto po palang mag-finance mga kaboks dito po sa aming pamimili ng ginto, pwede nyo po akong kontakin sa Alvin Dave Auditor Facebook account and Alvin the Box Facebook page natin mga kaboks. Dahil sa ngayon mga kaboks, dahil sa ngayon ako po ay kasalukuyang nakahinto sa pagkukumpra ng ginto mga kaboks at hindi ko inaasahan na marami palang naghihintay sa aking mga kababayan mga kaboks na sa akin lang daw po ibibenta ang kanilang mga ginto. At sana may mag-finance mga kaboks sa pamimili ho namin ng ginto. At pagkatapos nga namin magbenta mga kaboks, kami po ay dumiretso na po dito sa Jollibee para mananghalian. Pasensya na po kayo mga kaboks kung hindi ko na-videohan o hindi ko na-update sa inyo yung resibo na sa aming pagbebenta ng ginto. At dito mga kaboks, makita nyo talagang literal na dalawa yung jacket ko maliban sa raincoat kanina sa sobrang lamig dito sa Bukidnon. At dito mga kaboks, meron na akong suot-suot na borloloy mga kaboks kung tawagin dito sa mga Manobo nating kababayan. Ito po yung mga product nila dito sa Davao side na mga katutubo nating kababayan mga kaboks, kaya kahit papano binilhan ho namin sila para may kita naman sila. At dito ko lang napansin mga kaboks habang ini-edit ko yung video na napakahagard pala ng aming mga mukha. Halatang wala ho kaming ligo. Pero gawa ng gutom na gutom na kami mga kaboks, hindi na ho kami nahiya pa na pumasok sa Jollibee para matawid ang aming gutom na nararamdaman. Dahil mahaba pa ho ang aming biyahe, meron pa po kaming ibabiyaheng 4 hours Tagum to Bukidnon.
At paano po mga kaboks, hanggang dito na lang po muna ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Sana nag-enjoy po kayo sa aming video at sana meron pong mag-sponsor mga kaboks sa aming pamimili ng ginto. Kami po pala ay uuwi ng Bukidnon ngayong Monday, August 12. Maraming maraming salamat po. God bless us all.